Ah, sir, ah, regarding gahapon sir, ah, at around ah, mga six thirty p m, ah nakadawat mig mga kuan diri, ah, information to ah, sa among hotline.
Mhm.
So naay road crash incident gikan sa ah, transpired sa Zone sixteen Molugan, El Salvador. So nakita na sa mga investigator didto nga na-involved ah, isa ka motor single o ah, white pickup uh, owned by uh, Pinro uh, Misamis Oriental.
Mhm.
Yes, sir.
Ah, okay sir. So ki kamusta man ang mga kuan ni sir nalambigit sa mao nga ah, nanghitabo nga disgrasya, sir?
Ah, gahapon sir, ah, ang sakay sa duha ah, sa ang duha gid nga nakasakay sa motor sir, ah gideclare kini sa ni Doctor Luis ni Copilos sa laing diri sa El Salvador nga didto sa gid ni sila ah Mister Roy.
Mhm. Ah, okay. So ang kining kuan sir, atong klarohon sir no nga kining usa kini siya ka ah, government pick-up nga Toyota Hilux sir ang ah, maong ah, nagbangga ngadto sa motorsiklo, sir.
Yes, ah, yes sir, yes sir. Ah, sa sa Pinro kini ang kwan sir, ah, government vehicle ni ah, sa Pinro ni nga sakyanan sir.
Mhm. So kamusta man ang kuan ni sir ang inyong uh, gibuhat nga investigation sir about ani nga insidente, sir?
Ah, sa among siguro sa among investigator, ah, ang among ang vehicle nga white is mugawas sila gikan sa ah, from sa ilang project nga naay kay sa murag nagtan-aw sila sa ilang tanom nga kwan katong mga unsa kaninang ginatanom diya sa atong kabaybayon kaning.
Mhm. Mhm.
Then nag-inspection sila sa site, then kani pong kuan motor, ah naa na siya sa inner lane.
Mhm.
So paggawas niya, so nikalit lang og uh, bangga sa ilang ang motor. So wala po kuan nini. Wala po uh, ingon nga nakita nga investigate dito nga walay skid mark. So diretso-diretso ang pagkakuan nila ni pagbangga nila ni. Then na-damage ang kuan ang motor is uh, halos makatunga ang damage niya.
Mhm.
So nadasok dito sa pa, tal- sa kuan niya sa pagkabangga sa Hilux. So damage po ang bumper sa Hilux sa tubangan sa driver side.
Mhm. Ah, okay. So atong uh, klarohon sir no nga ang sakay sa motorsiklo ki- duha ka ah, tao mas- sir no?
Yes, ah duha gid sila sir, duha.
So pwede ba nato sir makuha lang ang mga alias sir sa maong ah, mga kuan sir og aha ni sila da, paingon sir og aha sila gikan?
Ah, pwede ba nato na ikuan, sir, basig madagang makaila ni kani si Benji M taga thirty-eight years old, ah, taga Zone eight, Poblacion Santo Niño, El Salvador.
Mhm.
Then kani pod si ah, John Paul ah, Mansonato, thirty-two years old, taga Zone four, Molugan. Uh, magkauban ni sila sa ako ni sila, sir.
Mhm. Ah, okay sir. So, aha man sila gikan sir? S-
Ah, sa warehouse ata sa kuan sa kuan sa nga warehouse to sa Gaisano sa diya sa Molugan, ah kating kuan sa Tanduay nga warehouse.
Mhm. Mhm.
So dito daw dito po sila uh, siguro sa iyang mga kauban nga among na-interview dito, ah, dito po sila nag-inom alas tres pa sa hapon.
Ah, okay. So so nagkuan ni sila sir, lango sa ilimnong makahubog sir. Mohinungdan sa ilahang uh, pagkadisgrasya sir.
Ah, mostly man gid ang ingana, sir, ah, ingana gid ang mahitabo. So kung nakainom ta nga drive, so wala tay control. So ang huna-huna si eh, kusgan pa pero ang lawas di na makakuan, hindi nakakaya o so wala gid na nakitaan dito nga ingon nga nag-warning sila nga naka-brake sila, wala kay wala po nakita ang skid mark dito, ah, sir.
Mhm. Ah, okay. So, ah, daghan kay salamat sir sa mao nga kanang ah, detalye nga paghatag sa mao nga insidente. Sir, ah, kanang ah, mensahe nimo sir para sa atoang muso- motorista sir.
Yes, ah mao gid ning among pabalik-balik uh, among kuan ah, diri sa kapulisan nga kung mag-drive ta ayaw gid ah, kung makainom man ta binli ang paguli.
Mhm.
So mas maayo kung dili kita mag-inom nga magbiyahe ta kay na aduna tay pamilya nga gahulat dito sa atoa sa atong panimalay. So ah, iwas-iwas lang sa pag-inom o kung maka-inom na, kung pwede matulog na lang.